Tuturo ko sa inyo mga guys kung paano i-filter yung lugar na gusto nyo lang bayahan mga guys dito sa Lalamove Apps. So sa mga baguhan dyan or sa mga datihan na na hindi alam to kung paano i-filter yung lugar na babiyahan nyo lang sa Lalamove, tulad ng mga kumukuha ng mga malapitan lang. So o kaya nakaruta na lugar. So sa akin mga guys, Pasay, Parañaque, South Caloocan, minsan Manila. So yun talaga yung mga ruta na pupuntahan ko mga guys. Turo ko sa inyo mga guys kung paano. So dito mga guys sa taas, yan, pindutin nyo lang yan mga guys. So may nakalagay dyan mga guys, filters sa taas. O now, later, or next 30 days. So uncheck lang natin yan mga guys. Pag naka-uncheck yan mga guys, hindi lalabas yung mga booking na naka-schedule nga ngayong araw tsaka mga schedule na para bukas. At dito naman sa immediate orders mga guys sa location, meron dyang pick up tsaka drop off. Pag pinindot natin yung pick up mga guys, lalabas yung mga lugar dyan. Ayan, lalabas lahat. So yung mga lugar na yan mga guys ay hindi ko naman yan kailangan sa booking ko or sa ruta na pupuntahan ko mga guys. Kaya uncheck lang natin yan. Ay mga guys, naka-uncheck lang yan. Pati yung Metro Manila mga guys, uncheck natin yan. O, lahat lang, uncheck lang natin lahat. So dahil ang pick up mga guys ay nasa Parañaque ako, so ilagay natin yung pick up sa Parañaque lang. Hanapin lang natin yung Parañaque mga guys. So ayun, nakita ko na yung Parañaque mga guys. So pindutin natin yan, i-check natin yan. Tapos balik tayo mga guys, back natin. Pag nakaback mga guys, final drop off naman tayo pupunta. So dahil ayoko sa mga lugar na yan mga guys, at Metro Manila lang din talaga yung drop off ko. So uncheck natin lahat yan mga guys. So dahil Pasay, Parañaque, Manila, o kaya South Caloocan lang yung ruta ko mga guys, buksan natin yan. So itong arrow na to mga guys dyan, yan lang pindutin nyo ito. Itong arrow down, pindutin lang natin yan. Tapos hanapin natin yung gusto nating biyahe mga guys dito sa Metro Manila. So ang sa akin mga guys, Pasay, Parañaque, Manila, or South Caloocan. So choice ko na yung South Caloocan mga guys pag gusto ko mag long ride talaga. Ayan, so back lang natin mga guys. Tapos apply natin. So lahat ng booking dyan na lalabas mga guys ay puro nakaruta lang. Tulad niyan, Manila, Parañaque, Parañaque. So walang magpa-pop up dyan mga guys na ibang lugar. Ayan, wala ka makikita dyan. O kaya pwede rin kung ang biyahe ko lang is puro Parañaque lang. So punta lang ako sa final drop off. Tapos select ko yung lugar na gusto ko. Itong Pasay, uncheck ko na yan mga guys. Pati itong Manila, tsaka South Caloocan. So Parañaque na lang ang natira mga guys. So nakalagay dyan, pick up Metro Manila 1. Tapos sa final drop off Metro Manila 1. So apply ko lang yan.
Pag naka-apply na yun mga guys, lahat ng booking na lalabas dyan ay puro Parañaque lang. So sa mga hindi nakakaalam, so ayan, para sa inyo tong tutorial na to. At sa mga nakakaalam na, so God bless, maraming salamat sa inyo. Kung gusto nyo ng malayo ang biyahe, check nyo lang. At gusto nyo mag-pop up lahat ng booking, check nyo lang lahat. Pagka na-check na lahat, apply nyo lang mga guys. So yan, babalik lahat na ang booking. O, kita nyo na mga guys, may General Mariano Alvarez na, Pasig, Las Piñas, Antipolo, Pasig, yan, lalabas lahat yan mga guys. Yan lang mga guys, quick tutorial lang. Maraming salamat sa panonood mga guys. Paki-share na lang, paki-like at share na lang yung ating tutorial ngayon. Maraming salamat. God bless you all.